Mahal, malapit na yung fifteenth year anniversary natin, ha? Grabe. Sino ba mag-aakala na aabot tayo ng ganun katagal? Kailangan natin tong i-flex para mang-inspire tayo ng ibang tao.
Okay.
Sana ngayong anniversary natin, punta naman tayo ng Batanes.
Oo nga.
Ilang araw kaya tayo sa Batanes? Four days, three nights? Sa tingin mo? Saka, mahal kayang gagastusin natin? Mahal kaya dun?
Baka.
Pero naisip ko lang, kung mahal din naman yung gagastusin natin, edi lumabas na lang tayo ng bansa. Punta tayo ng Hong Kong o kaya ng Thailand, mas mura doon. Kasi balita ko marami daw seat sale ngayon.
Pwede.
Pero, iba pa rin talaga kasi pag Batanes eh.
Ikaw bahala.
Bong, may problema ba tayo?
Hmm? Wala.
Para kasing, ewan ko ha, para kasing wala kang gana makipag-usap sa akin.
Ang tagal pa naman kasi ng anniversary. Kung makapagplano ka, akala mo next week na.
Ikilala mo naman ako. Ikilala mo naman ako, di ba? Alam mo naman na gusto ko planado lahat. Saka buti sana kung sa Tagaytay lang tayo pupunta. Eh pupunta tayo ng ibang mas malayong lugar. Pupunta tayo ng Batanes, Hong Kong o Thailand. Siyempre lilipad tayo. Kailangan talaga pagplanuhan.
Bahala ka.
May problema eh. May problema talaga. Sabihin mo sa akin, ano bang, ano bang problema mo?
Ganito naman talaga ako ha. Wala tayong problema. May toyo ka lang talaga.
Wala akong toyo. May napapansin lang kasi akong kakaiba sa'yo. Hindi ka naman kasi ganyan dati eh. Ano bang problema?
Mag-aaway na naman ba tayo?
Ayoko sanang mag-away tayo, pero kung ganyan ka sumagot, baka papunta ng away to.
Ayoko na kasi.
Paano ayaw mo? Ayaw mong mag-celebrate ng anniversary natin o ayaw mo lang mag-out of town?
Ayoko na sa'yo.
Sino ngayon ang tinatamaan ng toyo?
Hindi mo ba narinig?
Umayos ka nga. Sige. Sige, kung ayaw mong mag-out of town, kumain na lang tayo sa paborito mong resto. Tapos, lakad-lakad. Pwede tayong manood ng sine. Ikaw, bahala ka. Kung ano na lang gusto mo. Sige, doon na lang din ako.
Hindi ka ba nakikinig?
<laughs> Umayos ka nga. Umayos ka, please.
Ang sabi ko sa'yo, ayoko na.
Sige. Kung uh, ayaw mo pa rin na kumain na lang sa resto, kain na lang tayo kahit saan. Kahit, kahit saan sa pinakamalapit na mall. Okay na yon. Tapos nood na lang tayo ng sine. Tapos uwi na tayo agad kung, kung mas okay sa'yo yun. Basta, kahit anong gusto mo, okay lang ako.
Ang gusto ko, makinig ka sa akin, Helga.
Nakikinig naman ako sa'yo.
Ayoko na. Ayoko na sa relasyon na to. Tapos na tayo.
<laughs> Paano ayaw mo na? Labo mo naman kausap. O sige, ganito na lang. Magpamassage na lang tayo. O di naman kaya, sige, ah, uh, pwedeng sa bahay na lang tayo mag-celebrate ang anniversary natin. Magluluto ko, tapos ikaw na lang mamili nung paborito mong pelikula na pwede natin panoorin magkasama.
Helga?
Or pwede naman na, pwede naman na next year na lang tayo mag-celebrate ang anniversary natin. Okay lang naman siguro yun kung, kung hindi tayo mag-celebrate ngayon. Anniversary lang naman yun. Hindi naman kailangan malaman ng ibang tao, di ba?
Helga, ano ba?
Kahit wag na lang. Wag na lang tayong mag-celebrate ng anniversary. Low-key na lang. Wala namang problema sa akin. Okay lang sa akin. Basta kahit anong gusto. Huwag ka lang magalit. Okay na ako doon. Okay na ako doon po.
Intindihin mo yung sinasabi ko, Helga. Ayoko na. Tapos na tayo.
So, bakit ayaw mo na? Bakit ayaw mo na?
Helga, please.
Bakit nga biglang ayaw mo na?
Hindi ko alam.
Paano hindi mo alam? Imposibleng hindi mo alam. Alam mo kung ano yung dahilan.
Hindi ko nga alam. Basta isang araw nagising ako. Hindi na kita mahal. Ayoko na sa'yo. Kaya tapusin na natin to, Helga. Saan ka pupunta?